Ngayong araw na ito, maaga kaming lalarga dahil may dadayuhin kaming restaurant sa San Francisco na nagsiserve ng masasarap na Chinese food. Kaya eto, for the seatbelt na ang aking asawa sa akin dahil malayo pa ang aming biyahe. Habang kami bumabiyahe, kami muna ay magmamarites. Charot lang. Hindi, sasabihin ko sa inyo kung bakit naisipan naming pumunta sa restaurant na ito. Kagabi kasi nag-crave kami ng dumplings at Chinese food. Gusto namin yung super authentic kaya naman hindi kami nagdalawang isip na pupunta sa Chinatown. Alam niyo ba ng Chinatown sa San Francisco ang itinuturing sa isa sa pinakamalaki at pinakaaktibong Chinatown sa buong mundo? So eto na nga, medyo mahaba ang biyahe namin, buti na lang at hindi traffic. At sa wakas, sobrang lapit na kami sa pupuntahan namin. Ito pala yung Bay Bridge. Isa itong tulay na nag-uugnay sa lungsod ng San Francisco at Oakland. Magkaiba ito sa tinatawag na Golden Gate Bridge. Pero parehas silang super ganda. Nakapag-park na kami niyan at dumiretso nga kami agad sa may Chinatown. Matatagpuan ito malapit sa sentro ng San Francisco at may malapit na access mula sa Union Square at Financial District. Kilala ang Chinatown sa makulay na kultura, tradisyon at sining. Ito ang mayroong malalaking lansangan, mga tindahan na may mga traditional na Chinese goods. Diretso na agad kami dito sa Hans Wonton House, isang kilalang Chinese restaurant sa San Francisco. Kilala sila sa kanilang wonton o dumplings, iba't ibang uri ng dim sum at noodles. At ito na nga, nag-order agad-agad kami ng Mongolian beef, itong eggplant in garlic sauce in clay pot, at tada! Ang pinaka-crave ko sa lahat-lahat, itong Shanghai soup dumplings, yung pag kinakagat mo may sabaw sa loob. Hindi ko na masyadong nabidyohan ang mga ganap sa Chinese restaurant dahil talaga naman na-enjoy namin ang mga food doon. After namin kumain, naglakad-lakad muna kami sa downtown enjoying the view. Pumunta rin kami sa Macy's pero hindi ko na rin siya nabidyohan. Ito pala yung cable car sa San Francisco. Kilalang uri ng pampasaherong transportasyon na nagbibigay ng unique at pintoreskong experience para sa mga turista at residente. Hindi ito umaandar gamit ang gasolina. Ang paggalaw ng mga cable car ay umiikot sa isang sistema ng mga underground cable.
Ang cable na ito ay nagmumula sa isang malaking wheelhouse at umaandar ito sa ilalim ng kalsada na nagbibigay ng lakas para sa paggalaw ng cable car. Sa halip na gasolina, ang kakaibang mekanismo na ito ay nagbibigay ng kinetic energy para sa pagkilos ng cable car. Pumunta rin kami sa loob ng simbahan na ito. Ito ang tinatawag na The Old St. Mary's Cathedral, isang simbahang Katoliko Romano sa San Francisco. At isa ito sa pinakamatandang simbahan sa lungsod at naging saksi sa mga pangyayari sa kasaysayan ng lungsod kasama na ang lindol noong 1906. At iyon na nga, ginabi na kami ng uwi. Pero hinding-hindi ko palalampasin ang araw na ito na hindi ako makakatikim ng clam chowder! Yay! Ang clam chowder dito sa San Francisco ay isang sikat na seafood soup na kilala sa kanyang masarap at malasa na lasa. Karaniwang binubuo ito ng malalambot na clams, shellfish, kasama ang mga sangkap tulad ng potatoes, bacons, onions, celery at iba pa. Lalong kilala ito dahil inihahanda sa sourdough bread bowl. Ang sourdough bread bowl ay isang uri ng tinapay na gawa sa masa na may kakaibang asim at masarap na lasa. Ang pagkakaroon ng clam chowder sa loob ng sourdough bread bowl ay naging iconic na pagkain sa Fisherman's Wharf at iba pang mga lugar sa San Francisco. Marami ang mga seafood restaurants sa San Francisco ang nagluluto at nag-aalok ng kanilang sariling bersyon ng clam chowder at ito ay naging isang paboritong pagkain para sa mga lokal at turista na bumibisita sa lungsod. Tas guys, daytoy ket tinapay. Nga mabalin ko met nga i-bite.
You can bring it home if you're gonna eat it. I doubt you're gonna eat that though. Right? Right?
Tapos dito ko ti kalubong na. Asa na ko data. Yung kinagkagat ko metten.
That's it for today's video, guys. Agawid kami. Uwi na kami. So, we're driving back home. See you soon again, guys, on my next vlog. Samahan niyo ako sa mga for today's video ko. Yay! Good night, guys! Happy New Year!